Magkasamang nag-ikot sa mga EDCA site sa Cagayan ang mga matataas na opisyal ng Pilipinas at ng Amerika. May tiniyak din ng US sa mga nagsasabing may iba raw silang balak sa mga base militar ng Pilipinas. Nasa frontline balita niya si Bryan Castillo.
Ito ang Lal-lo Airport sa Cagayan. Kabilang ito sa apat na mga bagong Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites matapos magpasya ang Pilipinas at Amerika na palawakin ang kasunduan. Personal itong pinuntahan ngayong araw nina U.S. Indo-Pacific Commander Admiral John Aquilino kasama si U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson at ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner. Sa ngayon, Pilipinas pa lang ang gumagastos sa mga pasilidad na tinatayo dito, gaya ng headquarters building, hangar at supply storage, kaya hindi pa ito bahagi ng EDCA project. Pero kabilang sa mga posibleng pondohan ng Amerika sa ilalim ng EDCA ay ang pagpapatayo ng multipurpose storage facility, fusion center at overhead refueling facility.
We have identified a number of projects that benefit the Philippine AFP and allow the United States and the Philippines to operate together effectively.
Sunod na pinuntahan ng Philippine at U.S. military officials ang isa pang bagong EDCA site na Naval Base Camilo Osias sa Santa Ana. Nitong Abril lang nang ianunsyong kabilang ito sa mga base militar na saklaw ng EDCA, kaya wala pang naitatayong pasilidad. Pero aprobado na ang pagpapatayo ng multipurpose hall. At dahil tabing dagat, binabalak din ng Amerika na pondohan ang konstruksyon ng isang pier dito. Tiniyak din ng Amerika na para sa humanitarian assistance sa Pilipinas ang motibo nila sa tinatayong bagong EDCA sites. Sa gitna ito ng mga agam-agam na baka madamay ang Pilipinas sa tensyon sa Taiwan Strait kung saan malapit ang dalawang bagong EDCA site sa Cagayan.
All of the EDCA sites are sovereign Philippine territory. And the projects that were selected were designed to be able to do immediate response for humanitarian assistance.
Ininspeksyon din ng mga opisyal ang dati ng EDCA site sa Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga, partikular ang 2,800-meter runway na sumasailalim sa rehabilitasyon. Ngayong buwan ito inaasahang matatapos.
We're very optimistic that for next year, we will have more of these projects so that we can work on our joint exercises right away.
Bukas magpupulong ang Mutual Defense Board and Security Engagement Board ng Pilipinas at Amerika kung saan inaasahang tatalakayin ang mga proyekto at programa sa ilalim ng EDCA. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.